Pasukin muna natin ito hanggat wala pang nagtitibag. Nagkalat yung mga debris. Ingat-ingat lang. May butas dito. So ito na po yung uh, sitwasyon ngayon ng dinidemolish ng uh, barangay hall. Dito nga po sa Barangay two zero eight. Pasukin muna natin ito hanggat wala pang nagtitibag. Nagkalat yung mga debris. Ingat-ingat lang. Sa bagay, uh, nagsuot tayo ng uh, safety shoes. <laughs> Ayan oh. May butas dito. Ito yung uh, second floor. Ayan oh. At ayan na nga po yung sitwasyon ngayon ng uh, isang barangay hall. So dito lang po yan sa Barangay two zero eight. Ito po yung pinagigiba dahil nga po sa obstruction sa kalsada. Ayan, ah, dumating na yung mga kawani ng D E P W. Kaya itutuloy na naman nila yung pagdemolish dito nga po sa nasabing uh, barangay hall. So maliban po dito na nasa bangketa na po siya, pati yung kalsada, ayan na uh, nasakop na. Halos isang uh, metro pa yung sinakop itong uh, barangay hall dito nga po sa kalsada. So ito yung mga kawani ng uh, D E P W. So sila po yung uh, nagde-demolish nito pong nasabing uh, barangay hall. Tinatambak po nila yung mga debris para nga po uh, mamaya hahakutin lang po ito ng payloader at uh, isasakay po yan dun sa nakaabang nilang uh, dump truck. Ayan po yung uh, second floor. Hanggang uh, third floor pala to. Oh. Idol. Ito yung mga bakal niya. Pinuputol na oh. So gamit po yung uh, lagari sa bakal.
Bagong-bago yung bolt cutter nila, oh. Hindi kaya ng uh, bolt cutter itong uh, malaking bakal. Ang tinitira niya ngayon yung uh, medyo maliit lang. Ayan, oh. Putol agad. So ito kasi nga nilalagari niya medyo uh, malaki to. Kaya uh, hindi rin kaya nitong uh, bolt cutter. Pero kapag kayong uh, medyo maliit lang, ayan, uh, kayang-kaya ng uh, bolt cutter, oh. Pahinga muna si kuya. Ayan, putol. Nasubukan yung bagong-bagong uh, bolt cutter. Maluwag pala itong uh, kalsadang to, oh. So yung manggaling po ng uh, Rizal Avenue, hindi na sila iikot kung saan man kapag kapupunta po sila dito sa kahabaan nitong Samal Street. Kasi dito po, uh, tingnan nyo, oh, ang luwag na, oh. So hanggang dulo po yan. Yung mga sakyan nga, oh, naka uh, park sila kabilaan nitong uh, Samal Street. So dito lang po talaga uh, sumikip. Gawa ng uh, ito na yung nga po itong nasabing uh, barangay hall. So kapag ka natibag to, itong uh, nasabing barangay hall, ilipat na rin tong uh, poste ng uh, kuryente. Kasi magiging sagabal din to sa kalsada. Ito, oh. So may uh, basketball lang dito, half court nga lang, ayan. So kung ito yung uh, free throw lane niya, malamang uh, may poste dito. Talagang hinarangan yung kalsada. So obstruction na nga yung uh, barangay hall. So nagtayo pa sila dito ng uh, poste ng uh, ring para nga magkaroon sila dito ng uh, basketball court. Grabe.
So kapag katuluyan na pong uh, na-demolish ito pong nasabing uh, barangay hall, talagang uh, maluwag naman pala itong uh, kalsadang to. Oh. So hindi na sila iikot kung saan saan man yung mga may malalaking sasakyan. Ang kasya lang halos dito, uh, tricycle lang oh. Tsaka motor. Kung may uh, kotse man, kasya naman. Kaso masikip. Tsaka ay hindi rin pala kakasya yung uh, sasakyan dito. Gawang anong uh, may nakatayo ditong uh, poste ng uh, ginawa nilang basketballan. Ito po yung kanilang ginawang basketball court dito nga po sa kalsada. So yung uh, poste niya doon po sa gitna ng uh, kalsada. So bali uh, nakaharang nga po siya dito sa uh, kalsada papuntang uh, Rizal Avenue. At kapag uh, ongoing po yung uh, laro nila, so kailangan pang uh, mag time out, uh, pansamantalang tigil laro muna para nga po uh, makadaan kung uh, may dadaan po dito palabas o papasok po dyan sa Rizal uh, Avenue. So talagang uh, malaking abala ito nga pong barangay hall dito po sa itinayo sa bangketa at uh, pati na nga rin po dito sa uh, kalsada, at nasakop na nga po ng uh, itinayo dito ng uh, poste at saka nung itinayo ditong poste ng uh, ring. At napansin ko nga pala dito sa bangketa, medyo may uh, kataasan, no? So kailangan nilang uh, i-level to dito nga po sa uh, mababang kalsada or lagyan po nila ng uh, rampa kapag ka nga po uh, tuluyan na pong uh, na-demolish ito pong nasabing uh, barangay hall. Kasi mataas po, oh. Ayan, oh. So maglalagay sila dito ng uh, rampa para nga po uh, makadaan po dito sa kalsada palabas at papasok po dyan sa Rizal Avenue. Ayan, so ito na po yung uh, sitwasyon ngayon ng dinidemolish ng uh, barangay hall dito nga po sa Barangay two zero eight. Ayan. At hanggang dito lang muna ang ating uh, latest update patungkol nga po dito sa ginigiba nilang uh, barangay hall. So dito lang po yan sa Barangay two zero eight. Maraming salamat sa inyong panonood.